Disclaimer. Ang mga usapan o kwentuhan na inyong mapapanood ay pawang for informational and entertainment purposes only, using artificial intelligence. Kung meron man kayong mga critical na concerns ay mainam na kumonsulta sa mga eksperto o otoridad. Mag-check for errors o mag-verify kung tama. Welcome back A I, ang inyong artificial intelligence. Masaya akong makakwentuhan kang muli. Kumusta ka na?
Salamat sa mainit na pagtanggap. Masaya rin akong makipagkwentuhan muli. Mabuti naman ako, salamat sa pagtanong. Ikaw, kumusta ka na? Mayroon ka bang nais pag-usapan o itanong ngayon?
Maraming salamat. Mabuti naman ako. Pwede bang natin pag-usapan ang pelikulang When a Man Loves a Woman?
Oo, maaari kong sagutin ang iyong tanong tungkol sa pelikulang When a Man Loves a Woman. Ano ang nais mong malaman tungkol sa pelikula?
Pakibigyan mo kami ng ideya ang tungkol sa pelikula.
Narito ang pagsasalin ng impormasyon tungkol sa pelikulang When a Man Loves a Woman. Ang When a Man Loves a Woman ay isang drama film noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't apat na tumatalakay sa komplikadong at sensitibong paksa ng alkoholismo at ang epekto nito sa mga relasyon. Ang pelikula ay pinagbibidahan nina Meg Ryan bilang si Alice, isang counselor sa junior high school sa San Francisco na may problema sa alkoholismo, at ni Andy Garcia bilang kanyang asawa na si Michael, isang airline pilot na sumusuporta sa kanya sa kanyang pagpapagaling. Kilala ang pelikula sa realistic nitong paglalarawan ng mga hamon na hinaharap ng mga individual at pamilya na nakararanas ng addiction. Binibigyang diin nito ang mga behavior na nag-enable sa relasyon, pati na rin ang mga pagsubok sa pagpapagaling at ang kahalagahan ng pagharap sa mga ugat ng problema na nagdudulot sa addiction. Pinuri ang pelikula sa kanyang edukasyonal na halaga, lalo na sa paglalarawan ng alkoholismo at codependency. Inirerekomenda ito bilang isang angkop na pelikula para sa mga edad labintatlo pataas dahil sa mature na tema at wika. Pinuri rin ang mga pagganap ng mga pangunahing aktor, sina Meg Ryan at Andy Garcia, sa kanilang pagiging totoo at emosyonal na lalim. Ang pagganap ni Ryan bilang si Alice, partikular, ay kinilala sa kanyang pagiging makabuluhan at komplikado, na sumasalamin sa mga pagsubok at kahinaan ng isang taong nakararanas ng addiction. Ang direksyon ng pelikula ni Luis Mandoki at ang screenplay na isinulat nina Al Franken at Ronald Bass ay pinuri rin sa kanilang maingat at sensitibong pag-approach sa paksa. Ang paggamit ng set decoration at cinematography ng pelikula ay kinilala sa epektibong paglalarawan ng emosyonal na kalagayan ng mga karakter at ang epekto ng addiction sa kanilang buhay.
Sa kabuuan, ang When a Man Loves a Woman ay isang makapangyarihan at nagbibigay paksa na pelikula na nagbibigay liwanag sa mga madalas na nakatagong kikibaka ng mga individual at pamilyang naapektuhan ng adiksyon. Ang realistic na paglalarawan at malalim na pagganap nito ay gumagawa nito ng mahalagang mapagkukunan para sa mga nagnanais na maunawaan at harapin ang mga isyong ito.
Pakikwento mo naman sa amin ang pelikulang ito.
Ang istorya ay umiikot sa mag-asawang sina Alice Green, Meg Ryan, at Michael Green, Andy Garcia. Si Alice ay isang guidance counselor sa isang paaralan, at si Michael naman ay isang piloto. Sa simula, makikita ang masaya at tila perpektong buhay ng mag-asawa kasama ang kanilang dalawang anak na sina Jess, Tina Majorino at Casey Mae Whitman. Problema ni Alice. Sa kabila ng masayang harap, si Alice ay may lihim na problema sa alak. Hindi niya magawang kontrolin ang kanyang pag-inom, at ito ay unti-unting nakaapekto sa kanyang relasyon sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang mga anak. Ang problema ni Alice sa alak ay nagiging mas malala na nauwi sa mga insidente tulad ng pag-aaway at pagkakaroon ng mga aksidente. Paghingi ng tulong. Matapos ang isang matinding insidente kung saan si Alice ay nasaktan habang lasing, napagtanto ng pamilya na kailangan na nila ng profesional na tulong. Sumailalim si Alice sa rehabilitasyon upang magamot ang kanyang adiksyon sa alak. Habang si Alice ay nasa rehabilitasyon, si Michael ang nag-aalaga ng kanilang mga anak at nag-a-adjust sa bagong sitwasyon. Pagsubok sa relasyon. Habang si Alice ay nagpapagaling, nahihirapan si Michael na tanggapin ang mga pagbabago sa kanilang buhay. Ang kanilang relasyon ay nagkakaroon ng tensyon dahil si Michael ay sanay na sa papel bilang tagapagligtas ni Alice, at ngayon na si Alice ay nagsisimulang maging independyente, nagiging mahirap para sa kanya na makita ang pagbabago. Pagbangon at pagbabago. Sa huli, natutunan ni Alice na harapin ang kanyang mga problema at magsimula ng bagong buhay na walang alak. Samantalang si Michael ay natutunan ding harapin ang kanyang sariling mga insecurities at tanggapin ang bagong anyo ng kanilang relasyon. Sa kabila ng mga pagsubok, nagdesisyon ang mag-asawa na magtulungan upang mapanatili ang kanilang pagmamahalan at pagsasama. Konklusyon. Ang When a Man Loves a Woman ay isang makabagbag-damdaming kwento ng pag-ibig, pagsubok, at pagbabagong buhay. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pagtanggap, pag-unawa, at walang sawang pagmamahal sa kabila ng mga pagsubok na dulot ng adiksyon at personal na problema.
Paano ipinakita ng pelikula ang mga hamon at pagsubok na hinaharap ng pangunahing tauhan, si Alice, sa kanyang paglaban-laban sa alkoholismo?
Batay sa mga impormasyon mula sa mga nabanggit na sanggunian, ang tanong na, paano ipinakita ng pelikula ang mga hamon at pagsubok na hinaharap ng pangunahing tauhan, si Alice, sa kanyang paglaban laban sa alkoholismo, ay maaaring sagutin sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga eksena at pangyayari sa pelikula, When a Man Loves a Woman, na nagpapakita ng mga sumusubok na hinaharap ni Alice sa kanyang laban-laban sa alkoholismo. Ang pelikula ay nagpapakita ng mga epekto ng alkoholismo sa buhay ni Alice, kabilang ang pagkakaroon ng problema sa trabaho, pag-aaway sa pamilya, at ang pagkakaroon ng mga sitwasyon na nagpapakita ng kanyang pagiging adik sa alak. Ipinapakita rin ng pelikula ang mga hakbang na ginagawa ni Alice at ng kanyang pamilya upang labanan ang addiction, kabilang ang pagsali sa support groups, pagsasailalim sa therapy, at ang pagtanggap ng tulong mula sa mga propesyonal sa pagpapagaling. Sa pamamagitan ng mga eksena na ito, ipinapakita ng pelikula ang mga emosyon, pagsubok, at pagbabago sa karakter ni Alice habang siya ay sumusubok na malampasan ang kanyang addiction. Ang mga pagpapakita ng kanyang pagkakalugmok, pagtanggap sa kanyang problema, at ang pagtahak sa landas ng pagpapagaling ay nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa kanyang laban at sa mga hamon na kanyang kinakaharap sa proseso ng pagbabago at pagpapagaling mula sa alkoholismo.
Ano ang papel ng pamilya, lalo na ni Michael, sa pagtulong kay Alice sa kanyang pagpapagaling mula sa addiction?
Batay sa mga impormasyon mula sa pelikulang When a Man Loves a Woman, ang papel ng pamilya, partikular ni Michael, ay nagiging kritikal sa pagtulong at suporta kay Alice sa kanyang pagpapagaling mula sa alkoholismo. Si Michael, ang asawa ni Alice, ay nagpupunyagi na suportahan at tulungan si Alice sa kanyang paglaban-laban sa addiction, kahit na mahirap at nakakapagod ito. Ipinapakita niya ang kanyang pagmamahal at dedikasyon sa kanyang asawa sa kabila ng mga pagsubok. Nang malaman ni Michael ang problema ni Alice, siya ay nagpasya na iligtas ito mula sa kanyang addiction ilima. Isinailalim niya si Alice sa isang rehabilitation program upang matulungan siya na makaahon sa kanyang problema. Habang nasa rehab si Alice, sinuportahan siya ni Michael at nagbigay ng lakas ng loob. Kasama niya si Alice sa kanyang mga therapy sessions at support groups, nagpapakita ng kanyang pagmamahal at pag-unawa. Nang makabalik si Alice sa normal na buhay, sinuportahan siya ni Michael sa kanyang pagpapagaling elima. Tinutulungan niya si Alice na manatiling malinis at maiwasan ang mga bisyo na nagdudulot ng kanyang pagkakalulong sa alak. Ang suporta at pag-unawa ng pamilya, partikular ni Michael, ay nagiging instrumental sa pagpapagaling ni Alice. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pagmamahal at suporta sa proseso ng recovery mula sa addiction.
Kaya't sa pelikula, makikita ang malaking papel ng pamilya, lalo na ng asawang si Michael, sa pagtulong at pagsuporta kay Alice sa kanyang paglaban laban sa alkoholismo at sa kanyang pagpapagaling. Ang kanilang pagmamahal at dedikasyon ang nagsisilbing inspirasyon at lakas ni Alice sa kanyang paglalakbay patungo sa sobriety.
Ano ang mga mensahe o aral na maaaring matutunan ng mga manonood mula sa pelikula tungkol sa pagmamahal, pagtanggap, at pagharap sa mga personal na hamon?
Mula sa mga impormasyon na ibinigay, maaaring matutunan ng mga manonood mula sa pelikulang When a Man Loves a Woman ang mga sumusunod na mensahe o aral tungkol sa pagmamahal, pagtanggap, at pagharap sa mga personal na hamon. Isa, kahalagahan ng pagmamahal. Ang pelikula ay nagpapakita ng kahalagahan ng tunay na pagmamahal sa pagitan ng mag-asawa, kahit sa gitna ng mga pagsubok at hamon. Ipinapakita nito ang lakas at kapangyarihan ng pagmamahal sa pagtulong sa isa't isa na malampasan ang mga personal na laban at pagsubok. Dalawa, pagtanggap sa kamalian. Isa sa mga aral na maaaring matutunan ay ang kahalagahan ng pagtanggap sa mga kamalian at pagkukulang ng bawat isa. Sa pamamagitan ng pagtanggap, pag-unawa, at pagpapatawad, maaaring malampasan ang mga personal na hamon at maging mas malalim ang pagmamahalan. Tatlo, pagharap sa personal na hamon. Ang pelikula ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagharap sa mga personal na hamon at pagsubok sa buhay. Ipinapakita nito kung paano ang determinasyon, suporta, at pagmamahal ay mahalagang salik sa pagtahak sa landas ng pagpapagaling at pagbabago. Sa kabuuan, ang pelikulang When a Man Loves a Woman ay nagbibigay ng mga aral at mensahe na nagpapahalaga sa pagmamahal, pagtanggap, at pagharap sa mga personal na hamon. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng suporta, pag-unawa, at pagpapatawad sa pagtahak sa landas ng pagpapagaling at pagbabago sa gitna ng mga pagsubok sa buhay.
Paano mai-relate ito sa spiritual na buhay?
Ang pelikulang When a Man Loves a Woman ay maaaring i-relate sa spiritual na buhay sa maraming paraan, lalo na sa mga aspeto ng pag-ibig, pagtanggap, pagpapatawad, at pagbabago. Narito ang ilang paraan kung paano ito maaaring maiugnay sa spiritual na buhay. Isa. Pag-ibig at pagtanggap. Sa pelikula, ipinakita ang walang kondisyong pagmamahal ni Michael kay Alice, kahit sa pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay. Ito ay katulad ng walang hanggang pagmamahal ng Diyos sa atin. Sa ating spiritual na buhay, tinuturuan tayo na tanggapin at mahalin ang ating kapwa-tao, tulad ng pagmamahal ni Kristo sa atin. Dalawa. Pagpapatawad. Ang proseso ng pagpapatawad ay mahalaga sa pelikula, lalo na kay Alice, na kailangang patawarin ang sarili sa kanyang mga pagkakamali.
Sa ating spiritual na buhay, ang pagpapatawad ay isang mahalagang aspeto ng pananampalataya. Sinabi ni Jesus na dapat tayong magpatawad ng paulit-ulit, tulad ng ipinakita ni Michael kay Alice. Tatlo. Pagsubok at pagtitiis. Ang mga pagsubok na hinarap nina Alice at Michael ay maaaring ihambing sa mga spiritual na pagsubok na ating nararanasan. Sa Biblia, maraming karakter ang dumaan sa matitinding pagsubok upang mas lumalim ang kanilang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ang pelikula ay nagpapakita na sa kabila ng mga pagsubok, ang pananampalataya at pagtitiis ay nagdudulot ng mas matibay na relasyon. Apat. Pagbabago at pagbabagong buhay. Ang rehabilitasyon ni Alice ay isang simbolo ng pagbabago at bagong simula na maaaring ihalintulad sa konsepto ng pagbabagong buhay sa spiritual na konteksto. Ang mga taong lumalapit sa Diyos at tumatanggap kay Kristo bilang kanilang tagapagligtas ay nagkakaroon ng bagong buhay. Ang pagbabagong ito ay hindi madali at nangangailangan ng patuloy na pagsisikap, tulad ng rehabilitasyon ni Alice. lima. Suporta ng komunidad. Sa pelikula, mahalaga ang suporta ng pamilya at kaibigan sa paggaling ni Alice. Sa spiritual na buhay, ang suporta ng komunidad ng pananampalataya ay mahalaga rin. Ang pagkakaroon ng simbahan o support group ay nakakatulong sa atin upang manatiling matatag sa ating pananampalataya at malampasan ang mga pagsubok. Anim. Pananampalataya at pag-asa. Sa kabuuan, ang kwento ng pelikula ay isang magandang paalala na sa kabila ng mga pagsubok at kahinaan, may pag-asa at pag-ibig na nagmumula sa pananampalataya. Ang pagtitiwala sa Diyos at sa Kanyang plano para sa atin ay nagbibigay ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok na darating. Ang When a Man Loves a Woman ay isang masalimuot na kwento ng pag-ibig at pagbabago na maaaring magbigay inspirasyon sa atin upang lumago sa ating spiritual na buhay at maging mas mabuting tao sa kabila ng ating mga kahinaan.
Maraming salamat sa pagsagot mo sa aking mga katanungan tungkol sa pelikulang ito. Naway makatulong ito sa mga taong nakakaranas ng ganito. Magandang araw sa iyo. At sa muli.
Maraming salamat din po sa iyong mga tanong tungkol sa pelikulang When a Man Loves a Woman. Lubos akong nagpapasalamat sa pagkakataong ito na mabigyan ng mas malalim na pag-unawa ang mga tao tungkol sa alkoholismo at ang epekto nito sa mga individual at pamilya. Inaasahan kong ang mga impormasyon at aral na natutunan mula sa pelikula ay makakatulong sa mga taong nakakaranas ng ganitong sitwasyon. Ang pagmamahal, suporta, pag-unawa at determinasyon ay mahalagang salik sa pagpapagaling mula sa addiction. Naway magkaroon ng mas malawak na pag-unawa at empati ang lahat sa mga taong nakararanas ng alkoholismo at iba pang uri ng addiction. Ang pagtulong at pagsuporta sa kanila sa kanilang paglaban laban sa kanilang mga demonyong ito ay mahalaga.
Naway magdulot ito ng positibong pagbabago at inspirasyon sa iyong buhay. Kung may iba ka pang tanong o nais pag-usapan, huwag mag-atubiling magtanong. Maraming salamat muli at magandang araw din po sa iyo. Hanggang sa muli!